Nga na ni. Napasok kinabareda mga wata siya sa libutan. Mamasapano, Maguindanao del Sur. Hello, shout out sa inyong lahat. Aranan siya ba makagayuma, aranan siya ba makapasar. <laughs> Ay. Sige, shout out sa mga viewers dyan.
Wala candy, gila.
three hundred millions in the house. Mega love shout out. Yan, three hundred viewers. Ito yung pagparade dito.
Dito sa Datu Tahir Ambuluto.
<laughs> Dito, ni Datu Tahir Ambuluto.
Eh,
<laughs>
Datu Tahir Ampatuan. Libutan Mamasapano Maguindanao. Promo.
Ah, Red Raven. Ah, mashallah. Na siapa si uh, siapa si Bay?
Red Ribbon.
Nambo ni? Ay, Rashida Magid.
Ini
<laughs> Nanalo. <laughs> Nakasimangot.
ito na.
Ngina ka na na, nanapat ka tamanan sana.
Dapang guanti sa maputi.
Arang guantes eh. Yape grade nine. Grade nine na mga manisangger.
Kaya,
Aron siya ba maging nurse, maging midwife, maging teacher, maging engineer. Aron mo makagayuma, kasakata na pu- puyo.
medicine, medicine.
<laughs> hmm.
Hoy, hoy. Siapa boy?
Ara, niya so, uh, grade ten, siya ba sinaw?
Hoy.
<laughs> Grade ten.
Nakatalabok.
<laughs> Aray.
Amo na namin.
Ndaw. Ndaw ini ito.
Hoy. Ini ko.
<laughs>
Hoy.
Aray.
Ay, mga watay. Ganti ka.
<laughs> Hi!
Kaya tangan.
Sinaw. Nancy, uh, si Salaha. <laughs>
Ay, ay, Masabor. Dito ka.
Ano ba?
Eh, ang kuya yung korba.
Black Ace. Ah. Kinang ka nakabayan siya?
Oy, ay, ay, ay.
Ah!
Hey.
Bagararami ba ito?
Mapia ka na mong gira kuana. Nana.
Pusing ka ba?
<laughs> Are, na makandad sa kar, ha, mga wata.
Pusing.
Mayaw gyar mamo. Sana may bayon siya.
Ari, bagar ka pa yung ito pa rin. Sabali pa yung ito pa rin.
Gari ko. Oh, namba so kuana. Hello. <laughs>
From Datu Tahir Ampatuan National High School.
Wow.
Isigaw, isigaw.
Namba, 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 namba. <laughs>
Tangan binipin ko.
Hmm?
Tangan binipin ko.
Siya si Raisa, san? Nasang high school pa man eh.
Sige, yala, yala, yala.
Hello. Yan, shout out daw sabi ng uh, one hundred sixty viewers. Ayan. Ay, one hundred eighty na. Salamat mga kapatid. Thank you so much. Ito po yung nasa libutan.
Orin linggo, pink, mapya.
Di ko katawan ni high school yan. Ano nga na nga rin?
Datu Tahir, Rashid Ampatuan.
Datu Tahir. <laughs>
Libutan mama sa puno Maguindanao.
Hi, Aliyah. Shout out. Ay, shout out kay ina mo dyan. Hmm. Mga manisan dantana. <laughs>
Mga kanabunik.
Ina siya uwat tamay sa uh, orange. Mga pege mami pasa. Hmm. Ayan. So hanggang dito na lang mga kapatid. Thank you so much sa two hundred viewers.
Bye, bintu.
Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. two hundred viewers dyan. Maraming salamat.